Mga amin na Eva, Ate Eva. Kanon lang imo ha. Ay, kutsaraon day nabiyayang tteokbokki.
Di ba mo chopstick?
Hi guys! So karon nag-crave ko og samgyupsal and kauban nako si Marky, iyang editor, tapos si Ate Eva, ang housekeeper ni Marky. So pag mag-crave gani ko guys, di pwede nga ako lang. Dapat kauban nato ang mga kauban pod sa balay. Talagsa ra jud kay ko mag-crave guys, mao nang pag mag-crave ko, abtik kay na si Marky nga paliton unsay akong gina-crave. Kauban pod namo si Mang Ray, editor ni Mister Lem ug iyahang wife, si Ma'am Chin Chin.
Hmm,
It's okay, ka, eh, ano? Chopsticks is so difficult.
Ano ba kasi lubin to ano? Chopstick ah.
See, it's very, it's very difficult. That's why we have, this is the purpose of this. <laughs> It's very classy.
Ay, kutsaraon day nabiyayang tteokbokki.
Di ba mo chopstick?
Ali guys, mga unta. Ako lang ba ang six months nang nanganak pero grabe gihapon kayo mukaon? Naglibog na ko unsaon pagpapayat guys. Wala naman unta ko gapadede ni Baby Troy, pero lupig pa ang gapadede sa akong kahingaon. And dara akong supportive kayo nga partner oh. Supportive kayo na sa akong mga cravings guys. Basta kay dili lang daw ko magpailong kay bulagan jud ko niya no. Pero bitaw isa tinuod lang wala pud ko'y plano magpailong guys ha. Ako ara gyud to siyang gigara-garaan kung unsay iyahang reaksyon. Pero bitaw oy, kanang dili na nako niusbon akong ilong oy kay hinatag ni sa Ginoo. Kung unsay porma ani mauna ni bahalag pangitan siya sa akoa or unsa. Char. Pero bitaw back to cravings. Sa mga mamis diha, ah, ing-ani pud ba mo katong mga anak mo? Kanang always jud gutom ay imbis gusto na nako mag-diet para mobalik-balik pud to akong lawas sa una, pero grabe jud lami kay kaon na sweet kay mi hungitan pa nako siya. Mm, pero rice ra to. Actually guys, di pa jud kay ko hanas aning chopstick pa, char-char lang na kay kunuhay nalagi daw sa kunuhay sa Korean Korean. Resulta na ning sig tan-aw na tog K-drama, mag-crave na ta aning mga pagkaon sa Korean Korean. Pero bitaw oy, basin naa pud mo'y gina-crave. Mamili ko diri sa comment section ug hatagan ako sa ilahang cravings. Pero didto ra sa katong mga naka-share ha. Lami kay sa paminaw guys ay nga naa kay partner nga kanang supportive gani sa imuhang gustong kaunon, sa imuhang mga unsa pa dira ang mga gusto paliton. Sa tinuod lang awayon man jud mi aning Marky no, on and off cam, pero grabe jud ni siya ka-supportive sa ako ang mga gusto. Bisan pa atong bag-o pa lang gani mi naguyab, hantud karon nga naa na mi anak.
Gusto.
And hopefully nga dili siya magbag-o ug pinanggaon gihapon ko niya bisan karon nga naa na mi anak. Sa tinuod lang walay perfect na relationship.
Naa jud na mga pagsubok na moabot sa inyong relasyon dira ah. Pero dapat sa sa karelasyon naa jud isa nga magpaubos sa inyong duha. Kay dili jud na mahuman ang usa ka away kung magpataas mong duha. So dapat naa jud isa nga magpaubos sa inyo. So mao na no, ang sekreto lang jud no is magsinabtanay lang jud mo.
Ha.
And bisan unsa pa ninyo ka busy sa inyong work o sa unsa ginabuhat ninyo diha, so dapat naa gyapon mo'y time sa isa't isa. Like in ani oh, awa, iya akong gihungitan, gihungitan ko niya og sagbot char, lettuce diay. Kay kabalo siya nga isa na sa akong favorite ng lettuce. Bitaw oy, lami kay akong kaon ana guys, awa feel kay nako ang kanang gibalot-balot ang ano oh, karne og ang kimchi sa lettuce. Nahimuot ko guys sa pag-edit nako ani, nangayo siya tissue, dapat ako di ang tatoy mo trapo sa iya. <laughs> Nilingi gud siya.